Bala po, kami po ay harvest ng pipino ngayon. Pagtatatlohan na po namin para kami madali. Bali kami po nag-harvest ng pipino sa hapon o di kaya sa magang-maga para makuha natin yung bigat at saka yung quality ng ano ng pipino. Butas by butas ba ito eh? Paano nga ang style niya ang gawa niyo pagtatluhan?
Yan.
Lagi ta ako sa single ay. Buenas mano.
I just wanna be
Jim, panturumpo. <laughs> Ang ganda, bilog-bilog. Pangturumpo. Ay, siya ang good pa yan. Ay, ito dami dyan, bilog oh. Bilugin.
Mukhang yan. Gala na gala. Oo.
Alin?
Kahit rin dito.
Aba, huwag. Di yung good lang. Lalaki pa yan. Mawalan tayo sa makalwa.
Pati ito rin lalaki.
Ay, yun lang yung magugulang na turumpo. Ang dami sa tapat ni Jim oh.
Tapat lang.
Ha?
Tapat lang.
Tapat mo, tapat mo.
Tapat lang.
Yung lalaki pa ay para sa lalaki pa. Yan, ito, pwede na yan. Siguro isang yan.
Hindi na, bilis na mga 1/4.
Pwesto. Saan kayo? Puno na agad rin akin ah.
Mas maganda kay Dante sa akin.
<laughs>
Siguro may naiwan ah.
Ako ba? Ari ba? Ha? Kuha na eh.
Pero ay.
RJ mo. Oh, baka mag-agawan pa. Dalawang turumpo na nga.
Gawa na na.
Kahit po reject din ni agawan. Agawan ng baboy. Dami ngayon. Pagsunod naman. Nag-iiyak, walang puputihin.
Iya.
Lalaki pa ito ano, Toy? James, sabi oo.
Diot mali.
<laughs> Siya nga. Sabi mo.
Alam naman lumaki yung malaki.
Yan, gusto ko, James.
Ano yan, yung malaki, liliit.
<laughs> Dami dyan, utoy, sa tapat ninyo.
Oh?
Yes, mami.
Hindi mo, buti ka. Ano ba yung
Pero malaki ginanda na, ano, utoy, mula ng pagkaabunot pag-spray, ano. Talabi.
Huwag mong gawing kanin ang ating bunan.
Pag
Ay, mapunan pati.
Puno agad, oh. Yeah, nalaglag na. Ano ba, kayo rekta na ba kayo ng deliver doon? O taktak di yan.
Kaya na. Konti mo na.
Dadakutin. Adyan, sa gitna-gitna para ilang timbon.
Dini. Para tayo.
O, tandaan niyo yung nilabasan, ano? Hindi na, oh. Sus, kapal. Magbukas ka pa ng tuna o trumpo, Jim. Isang salida. Kapal di, isang bandil yan. Saan nga ba tayo huminto?
Nagahon.
Hindi niya, tatlo yan. Pero ako nakauna.
Doon ka, James, kabila.
Yeah.
Yun, sasabihin mo yun.
Ah. Oy, love you, love you, love some baby.
Para. Ah, kapal ng bunga na rin.
Kaso ako wala din.
Lahatan na, oh.
Minsan ka pa lang ano?
Ha? Bunga.
Kala ko kapal lang ba?
GM. Si GM ay pinagtagpo pero <laughs> pinagtagpo pero pinaghiwalay. Pinagtagpo na.
Laptop ko pero hindi pinagsama.
Ah, siya nga ano.
Ooh.
Pinagtagpo <laughs> pero hindi pinagsama. Pagkabuinas din nga ng buhay nga naman eh, ano, parang story lang ng ano yun eh.
Hindi, kaya isa niyo na ano, short story lang.
Oo nga, parang isang linggong pag-ibig.
Yo.
Ay, Lunes nang tayo'y nagkakilala.
Ah,
Martes, walay na ulit.
pinagtagpo pero hindi pinagsama.
Martes, ay inibig.
Ah, meron naman pinagsama pero di pinagtagpo. Ah.
Ah,
Ang buwinas ng batang iyan ay.
one night stand lang ah. Ganun mo.
Ano kang magaling ano di yan? Ipapakonsulta sa ano yan? Sa love story ano?
Hindi, sa ano mo eh, ano yan.
Anong kayo?
Hindi, papahulaan mo muna.
MMK. Ay, di totoo na, bagay hula, isala yun. Siya nga, kaya nga hula. Saan ka ba nakakita ang hula? Pagsabi rin po, ating tatamain na.
Dahilan.
Halata sa mukha.
Bakit naman po? Apa. <laughs>
<laughs> Huwag, nasasaktan. Huwag mo mukhain.
Ito hindi, yung napanood ko sa Facebook.
Oh.
Sabi, alam ko na kung bakit ko iniwan ng jowa mo. Bakit po? Ang paano po kasi?
<laughs> Lalo na nasaktan.
<laughs> Sa akin yung ano, bakit?
Ah, turumpo na naman, no. Yan, ang daming tinurumpo din eh.
Ha?
Makapal ang tinurumpo.
Sarap ko na lang dito. <laughs>
Pero po na lang dali natin dun.
Lagyan mo ng tali.
Lagyan mong hagot.
Pag itinakbo, hago na to. <laughs>
Quality yan. Diyan ka na ba? Ngunit tinadhana.
Lalaki pa. Puta na, hindi na lalaki. Nakuha mo na.
Ah, lalaki oh. Puno na naman.
Ano lang.
Ang timba.
Sino na, salot mo. Dapat nang alisin.
Kailangan ng kalusin.
Ngalusin.
Yan, ganun na, salot. Dapat ka nang alisin.
Ang sasagaling
Kita naman na kung sino wala ng pag-asa lumaki.
Oo.
Yun sa ano. Iba, may tama na.
at muling babalik.
Yung iba, tatamaan pa lang.
Sana uli may tama.
Pag tinanong ka ng ano, sa picture mo, kung tama, masagot mo, girls lang po.
Mild.
Lang po lagi ang tama.
Kasi po siya lang naman ang laging tama.
Yung bay gayon.
Antok na GE.
Hindi makukumpleto ang pansitan
Hindi makakompleto ang adobo.
kung walang toyo.
Ang mga girls, parang adobo yan.
Si Jim may buinas.
Hindi kompleto pag walang toyo.
<laughs> Antak.
Uy, baba.
Yun ang naantak. Ano, lalaki umaantak oh. Masarap paghawan. Masarap, kitang kita.
Ito lang tutuloy.
<laughs>
Ito yung na. Baka tumawag lang lang.
Peng, peng.
Beng, beng, beng.
Beng, beng, beng.
Oh, diretso sa kubo, diretso.
Bakit?
May pangyayaring nagaganap, naulan.
Hindi na lang. Ano na? Lalabay tapos na yun. Tapos na, kukuha lang kapote ah.
Ay, paano? Diretso na rin dun sa kubo.
Ay, diretso na.
O, tara kayo.
Ay, kukuha kapote.
O, te, pa-refill nga na rin ilan. Mananabog ay. Yan ang init pati.
Oy, parang siya. Mainit.
Oh, nalalamig oh. Oh, oh. Lakad. Ah.
Mainit.
Abot na naman ang ulan.
Kung hindi man tayo sa huli ang aking mga
Bigla po nabanat ng ulan ay. Nabirit ng ulan.
pagdating ng nanay ko, kasunod yung tatay ko, nasunsog
Diretso na sa kubo. Yeah, ito pa po oh, yung mga
ang
amin pong pipisan-pisanin ay. Hanggang doon sususugin po namin. Parang uulan pa.
paglipas ng araw,
Hindi. Okay.
ang mundo'y magaling.
Ilan pa nga ba nandiyan? Isa nga yun.
Yan pa po.
Ha? Yan na lang yun, ano?
Baka meron doon, akin chichik-upin. Hala. Nung minsan may nakalimutan, isang timbon.
Darating din ang araw na wala ka na.
Hay, chichik-upin na ito eh.
Nung minsan ay nakalimot kami na sa timbon, ay pagkalaking panghinayang ko po. Ay 50. Para nasa isang bundle at kalahati. E di 750 po ang nawala. Sayang din. Hindi po na masama mag-check out. Wala. Ayos. Doon naman tayo sa banda doon.
May pag-ibig pa ba?
Kinakamatan pa ba?
Hindi.
Diretso na, ano yung kamatis lang natin nadadamay. Ilang timpok pa kayo nandun?
I don't know.
Bibilangan pa, ano?
I don't care.
Nag-aarap ng pipino.
Lagi na lang umuulan.
May reject pa po dyan. Yan po, ika-classify pa.
Ito mo, kambal. Hindi lang natuloy.
Gaman. <laughs> Sus Maria Jose.
<laughs>
Kakatakot.
Ay, sid.
Ha?
Kambal, di lang natuloy. Dumikit agad.
Kakatakot.
May bababang anghel. Yung galing sa lupa.
Nalagabong. Nalagabong na naman. Yun na po yung kanilang tinitipon. Oo. Ari pa po, dun po tayo sa banda-banda dun. Wala na po pala din. O tayo, wala na din eh. Lalakas na naman ang ulan. Last butter na yan. Last bat pala yan. Wala na. Oh. Wala akong makita eh. Ha? Ari na nga lang, last butter eh. Bago pa umulan yun, isa oh. Yun ang mantak diyan na yung katar natalbog. Oh. Yan ito. Oh. Hindi na ito pansin.
Pati ito sila, hindi na rin pansin.
Babawas ko pa ba din eh? Hindi na.
Parang ganun.
Bahala na.
Tulungan kita.
Kakayanin. Hindi, tulungan mo na lang pag-sisiyot sa sako.
Kayanin. Kaya kita'y mawala.
Ang mahal mo'y kaming dalawa.
<laughs> May turumpon dilaw. Reject na, bibili pa rin na RR.
Magkano kilo ng ganun?
10.
Mura ano.
Ah, yun naman ay pag-reject ay talagang pambaboy niya eh.
Ayos pa yun na. Bago panlok-lok lang sa palamig. Ah.
Sa burger daw, ano nga kaya? Nilalako niya ba ang burger ng ganito?
Uy, kasarap. Yun na nga. Pa'y kinakatesting. Sabihin mo naman ay magburgira na lang.
<laughs>
<laughs>
Burgeran kami.
Sarap, sarap.
Mapuyat.
Ayun.
Pag walang bumili ay panis.
Hindi. Lalagyan mo sa akin.
Jay, mula na. Bakbakin na yan. Hala, bakbakay, bakbakay.
Bilis na.
Yan na po si JM. Marami rin yan, ano.
Sino nga to?
Mabigat.
Ayos din.
Ah, lakas ng ulan. Napaka na sili. Ha? Wala tayo sasakyan. Naghahakot pa.
Wala ba?
Wala. Walang tricycle. Oh, ay dadali na ang ulan. Ilan lahat sa ako ito eh? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ay, mabubuhay ang trapo, madilim na.
Traffic.
Balen po, 7 bandil. Baka papasok ko sandaan yan.
Meron.
Sandaan.
Mga ano, mga 99.
Yeah, abot na rin. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. 99 daw ay. Dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Yan, ingat po ang lahat at ulan ng malakas. Jim, koy.
Magdala po kayo ng payong.
Yan.